Ikatlong kwento, ang Alingawngaw sa Sitio Ligaya. Ako si Mar, tubong Mindoro, pero lumaki dito sa may lungsod. Isa akong kasambahay noong nineties sa isang kilalang pamilya sa may Quezon City. Sa dami ng bahay na pinasukan ko, may isang karanasan na hinding-hindi ko makakalimutan. Tandang-tanda ko pa noong taong nineteen ninety-three nang bumisita ako sa aming baryo. Namatay noon ang aking tiyuhin. Minsan lamang ako umuwi, pero sa pagkakataong iyon, parang may kung anong humihila sa akin pauwi. Ang Sitio Ligaya ay napapalibutan ng niyugan at matataas na damo. Tahimik ang paligid, ngunit palaging may pakiramdam na may nagmamasid mula sa may dilim. Matagal nang may usap-usapan sa amin, mga kwento ng KI'KIK na pumipili raw ng buntis o bata na parang uwak na may pulang mata at lumilipad sa may dilim. Sa gabi ng lamay ni Tio Dolpo, nagkwento ang isa sa mga matatanda doon, si Mang Cardo, matandang kuba, laging may kinukwento na parang hindi mo malaman kung ito ba ay totoo. Pero kapag ikaw ang kinuwentuhan niya na mag-isa, sigurado, kikilabutan ka. Habang umuugong ang hangin at nakabuyangyang ang kabaong, dito nagsimula siyang maglahad ng kanyang kakaibang kwento. Ang aswang sa may Ilaya. At ayon kay Mang Cardo, may nakuha na naman ang KI'KIK. Kagabi lamang, yung alagang baboy ni Aling Nene, wala nang laman loob. Wala namang bakas ng pumasok sa may kulungan. Pero may naiwang kulay puting buhok doon sa may sahig. Hindi iyon pusa. Isa iyong KI'KIK. Sigurado ako, iyon ay KI'KIK. Inuuna nila ang mga hayop bago ang tao. Wika ni Mang Cardo, habang ako, hindi ko yun pinansin sa una. Akala ko, kwentong lasing lamang. Pero nung gabing yun, habang ako ay umiihi sa may labas ng bahay, may narinig akong lumipad doon sa aking itaas. Mabilis, malalim ang tunog. KI'KIK, KI'KIK, KI'KIK.
Sobrang lapit ng tunog pero wala ka namang makikita. Nang sumunod na araw, biglang bumagsak ang pinsan kong si Marilu. Buntis siya ng tatlong buwan. Wala siyang kamalay-malay at malamig ang kanyang katawan. Na ayon sa mga albularyo, mayroong gustong kumuha sa may bata na nasa kanyang sinapupunan. Wika pa ng isang albularyo, na una nang siniyasat ng KI'KIK ang buntis noong gabi. Na dito ay nagkatinginan kami at kinilabutan. Magmula noon, hindi na ako mapakali, lalo pa nang mapagdesisyonan ng pamilya na ipalibing si Tio doon sa may sementeryo ng Ilaya. Isang bahagi ng bukid na halos wala nang dumadaang mga tao. Doon ko nakita ang isang lumang bahay na palaging tinuturo ng mga bata noon bilang bahay ng mambabarang. Sira-sira na ang bubong nito pero may kurtina pa rin sa may bintana at sa tuwing mapapadaan ako doon, parang may mga matang patuloy na nakasilip. Kinagabihan, kami ng pinsan kong si Arman ang naatasang magbantay ng kabaong. Habang tahimik ang lahat sa pagtulog at tanging kami lamang ang gising, nakarinig kami ng pagaspas ng pakpak doon sa may labas. Napalingon kami. Wala naman, pero paulit-ulit naming naririnig ang kakaibang tunog. At sa ibabaw ng bubungan, parang may mabigat na lumalakad at dinig na dinig namin ang tunog na KI'KIK, KI'KIK. Dito ay sinubukan ni Arman na lumabas, dala ang kanyang palakol. Pero bago pa siya makalabas ng pintuan, biglang bumagsak ang trapal mula sa may bubungan. Napailag ito. Sinilip, pero wala kaming nakita. Ngunit may aninong mabilis na dumaan sa may gilid ng bahay. At dito, kinilabutan kami sa aming nalaman kinabukasan. May bata raw na nawawala doon sa kabilang sityo. Pagbalik ko ng Manila, matagal akong hindi nakatulog ng maayos. Gabi-gabi, naririnig ko pa rin ang pagaspas ng pakpak. Para bagang may balak pang bumalik. Saka ko napag-isip-isip, hindi lamang ang probinsya ang binabalikan ng mga nilalang na ito. Kung saan ka man tumira, susundan ka niya. Kung ikaw ang tinanda nila.
Na minsan nung gabi sa may Maynila, habang naglalakad akong papauwi mula sa may palengke, may nakita akong malaking uwak doon sa may poste. Itim na itim, mapulang mapula ang mga mata. Tumitig lamang ito sa akin at biglang lumipad. Magmula noon, hindi na ako lumingon pa kapag may naririnig akong kikik. Alam kong masyado ng huli kung sino ang kanyang kasama. Ikaapat na kwento, ang alingasngas sa gitna ng baha. Ako si Noel, tubong Bicol, naninirahan noon sa isang barong-barong na palaging nilulubog ng baha tuwing tag-ulan. Simula pagkabata, sanay na sanay na ako sa putik, sa may sigaw ng hangin, pati na sa pagkulo ng ilog kapag binabagyo ang aming bayan. Pero may isang gabi noong nineteen ninety-four na hinding-hindi ko makakalimutan. Gabi iyon ng baha, gabi rin ng tahimik ng kakaiba. Oktubre noon, panahong binabayo ang rehiyon namin ng bagyo at kasalukuyang pitong buwan ng buntis ang asawa kong si Mila noon. Dahil kapapanganak niya ng aming panganay noon, sobrang alaga ang pagbubuntis niya ngayon. Sabi nga ng albularyo, huwag sanang mapasama sa gulo ng bagyo ang laman ng iyong tiyan. Nasa gitna kami noon ng paglikas nang tumaas bigla ang tubig. Hindi na namin naabutan ng truck ng munisipyo, kaya kami na lamang ni Mila ang naiwan sa aming barong-barong. May isang palapag lamang ito na sinusuportahan ng mga tukod ng kahoy, habang ang kalahating katawan ko naman ay nasa may ilalim ng tubig. Tumataas na ang baha. Wala na kaming kuryente, gasera at kandila na lamang ang nagsisilbing ilaw. Habang tinitingnan ko si Mila, tahimik siyang nakahiga at nilalabanan ng kaba dahil tila parang may binubulong ang gabi. May kakaibang ugong sa may hangin. May naglalakad sa aming bubong. Pero baha, kaya hindi ko maiwasang magtaka. Papaanong may aakyat pa sa aming bubong? At bigla ko narinig ang hindi ko inaasahang tunog. Kikik, kikik.
Mabagal, paulit-ulit, at papalapit ng papalapit. Noon akala ko ay sa isipan ko lamang ito. Pero tumigil si Mila sa kanyang paghinga nang marinig din niya ang hindi makita. Nabulong pa niya habang hawak nito ang kanyang tiyan. Noel, Noel, naririnig mo ba yon? Tumango ako. Lumapit ako doon sa may pinto. Kahit pa ang tubig ay lagpas tuhod na. Hindi ko maitulak ang pintuan ng kawayan. Parang bumigat. Para bang may pumipigil sa may kabila. Sa kisame ng bubong, may aninong dumaan. Mabilis, parang ibong hindi lumilipad, kundi gumagapang. Na dito ko biglang naalala ang kwento ng aking yumaong ama. Nasabi niya, ang mga kikik ay hindi basta lamang alaga ng aswang. Sila ang mga tagahanap. Kaya kapag buntis ka at napansin ng kikik ang buhay sa may sinapupunan mo, babalik ito. Babalik siya sa kanyang amo upang ibalita ito. Pero minsan, sila na mismo ang sumusubok na kunin ang sanggol habang natutulog ang ina. Naayon pa kay Itay, kapag bumabagyo at baha, mas pabor sa kanila yon. Walang laban ng tao. Maingay, walang makakarinig sa kanilang tinig ng kikik. Gabi na, wala namang hawak na sandata kundi kahoy na upuan at ang gasera na naiwan sa kanto ng lamesa. Naayon pa kay Itay, hindi ako makalabas para itaboy ang nilalang. Ang taas ng tubig, tila nasa gitna kami ng ilog. Tahimik ang buong barangay. Halos wala na rin ibang bahay sa paligid naming naiwan. Dinig na dinig ko ang gasgas ng kuko doon sa mayero. Kasunod ay bigla ang tunog ng pagaspas na muli kong narinig. Kikik. Kikik. Kinuha ko ang posporo at sinunog ang peraso ng papel. Wala akong alam sa orasyon. Hindi ako pari. Isa lamang akong ama na walang ibang armas kundi pagmamahal sa asawa ko't anak. Sumigaw ako dun sa may bubong. Umalis ka. Hindi mo ito makukuha.
Tila nagalit ang nilalang, may kumalabog. Isang aninong mabilis na pumatak sa gilid ng bahay. Hindi ko ito nakita ng buo, pero sapat na ang liwanag ng kidlat upang mamataan ko ang pulang mata na nasa may gilid ng bintana. Maya-maya pa'y biglang naglaho ang tunog. Ang hangin ay tumahimik, pero naramdaman ko ang malamig na simoy na pumasok mula sa bubong. Si Mila, nanginginig, hawak ang kanyang tiyan, nawika niya. Parang mayroong humawak sa may tiyan ko. Parang may humawak. Dito sinindihan ko ang huling kandila. Pinilit kong umakyat sa may tukod ng bubong. Sinilip ko, bahagya kong itinaas ang yero. Wala, pero may mga bakas ng kuko doon sa may kahoy at mayroong isang itim na balahibo na hindi ko makilala. Hindi ito mula sa manok. Makintab, ngunit sing haba ng palad. Bumaba na ako, yumakap ako kay Mila. Wala akong magagawa kundi ang manatiling gising ng buong gabi habang siya naman ay hawak-hawak ang kanyang tiyan. Habang ako naman ay binabantayan kung meron pang lalapit muli. At totoo, sa kalagitnaan ng dilim, narinig ko pang minsan ang kakaibang tinig. KI'KIK, KI'KIK. Pero hindi na ito lumalapit. Kinabukasan, humupa na ang tubig. Nakarating ang rescue team. Dinala nila kami sa may evacuation center. At pagkatapos ng isang linggo, nalaman naming ayos lamang si Mila. Buhay ang bata. Pero sa loob-loob ko, alam kong may lumapit sa kanila. At nananalangin ako na huwag na itong bumalik pa. Hanggang ngayon, sa tuwing umuulan at tahimik ang gabi, hindi ko maiwasang balikan ang tunog na yon. Sa mata ng marami, isa lamang itong alamat. Pero para sa tulad kong ama na hinarap ang hindi nakikita para sa kanyang anak. At sa bawat bahay na lumulubog sa ulan, may ibang ama ring nakikinig sa gabi. Nagbabantay na baka sakaling may ibang alingasngas na dumapo sa kanilang bahay.
Minsan ang pinakamatinding panganib ay dumarating sa katahimikan habang tayo ay nakatuon sa ulan, baha o kadiliman. Pero sa puso ng bawat ama o ina, may ilaw na hindi kayang patayin ng kahit na anumang nilalang. Paninindigan ang kalaban ng kasamaan at pag-ibig ang hindi nila kayang mapatay kailanman. Ang mga kwento tungkol sa KI'KIK ay hindi lamang katang-isip ng matatanda. Isa itong paalala sa atin tungkol sa mga lihim na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Mga nilalang na nananatili sa paligid, tahimik, ngunit mapanganib. Sa mga baryo, nasa anyo sila ng ibon. Sa may syudad, maaari silang matahimik na anino sa poste o alingawngaw sa mga bubungan. Pero ang pinakamatinding aral, huwag babaliwalain ang mga kwento ng nakaraan dahil minsan sa pagbabaliwala natin sa kanila, doon sila nagsisimulang lumapit at lumakas ang mga loob nila. Ikalimang kwento, ang KI'KIK sa itaas ng gusali. Noong dekada nobenta, bagong assign ako bilang lady guard sa isang lumang gusali doon sa may Maynila. Hindi kalakihan ang gusaling ito, limang palapag lamang. Pero matagal na itong nakatayo at may kasaysayang bumabalot sa bawat sulok. Wala pang C C T V noon, puro mano-mano ang pag-iikot at pagronda. Ako si Leticia, tawagin mo kong Leti, twenty-four noon, bagong salta sa may Maynila mula sa may Dumaguete. Tahimik ang gabi. Palaging panggabing shift ang nakukuha ko, pero hindi ako sanay sa katahimikan ng lungsod. Iba ang tunog nito. Hindi kahol ng aso, kundi alingawngaw ng mga tricycle, busina, at minsan mga tunog na hindi ko maipaliwanag. Sa pangalawang linggo ko pa lamang noon, napapansin ko na tuwing hating gabi, mayroong tunog mula sa may labas ng gusali. Akala ko ay pusa, pero ito ay kakaiba. KI'KIK, KI'KIK.
Una ay mahina lamang, pero paulit-ulit. Parang hangin na mayroong dalang sumpa. Sa tuwing inaakyat ko ang rooftop, wala akong makita. Pero mayroong amoy, matapang na halimuyak ng lupa at nabubulok na prutas. May mga patak ng tubig sa mayero. Tahimik. Pero naninindig ang mga balahibo ko sa aking batok. Isa itong gabing maulan. Naka-duty ulit ako. Naroon din si Mang Chopilo, isang matandang janitor na may limang dekada na sa may gusaling iyon. Matandang kwela siya. Palaging may kwento. Pero sa gabing yon, tahimik lamang siya. Napansin niya sigurong kabado ako. Sabi pa niya habang nagkakape kami sa may maliit na pantry, "Letty, Letty, kilala mo ba yung tunog na kikik?" Dito ay napailing ako at nagpatuloy siya. Nawika niya, akala ng iba, tiktik lamang ito. Pero ito ay mas mapanlinlang. Hindi ito sumasalakay agad. Nagmamasid, tagaulat. Madalas ito doon sa may taas ng bubong, ng mga poste. Lalo na kapag mayroong buntis. Na dito ay natawa ako. Ika ko kay Mang Chopilo, "Mang Teo, mayroon bang buntis dito?" Nagkibit balikat lamang ito at ika niya, "Ewan ko, pero tatandaan mo, Letty, ang kikik ay hindi laging naghahanap ng laman. Minsan, may binabantayan ito. At kung minsan, naghahanap ng kapalit." Hindi ko alam kung biro lamang niya ba yon. Pero hindi ako mapalagay na bawat kaluskos sa may labas, nadidinig ko. Isang gabi, habang ako ay nagronda, narinig ko itong muli. Kikik, kikik. Pero mas malapit, na parabang nasa ikalimang palapag na. Huminto ako sa may hagdanan at mula sa bukas na bintana, may aninong dumaan doon sa may labas.
Isang hugis ibon, malaki, maitim. Ngunit sa isang iglap, bigla itong tumingin sa akin. Nangilabot ako dahil ang kanyang muka hindi hayop, kundi isang babae. Maputla at nakangisi. Pilit kong nilabanan ang takot, pero kusa na rin akong napatakbo. Kinabukasan, hindi na ako nagtanong-tanong pa. Pero bago matapos ang buwan, hindi na muli pang pumasok si Mang Teofilo. Sabi raw, umuwi na ito sa may probinsya. Pero ang sabi ng iba, mula raw nung huling gabi na yon, may nakita daw silang tila ibong nakasilip doon sa may bintana ng janitor's quarters. Na magpahanggang sa ngayon, minsan naiisip ko, baka nga si Mang Teofilo hindi lang basta nagkwento. Iniwan niya ako nang dapat na malaman ko. Ako si Carding, mangingisda sa isang maliit na barangay sa baybayin ng Quezon. Isang gabi, matapos ang hapunan, naupo ko sa may labas ng kubo namin. Pinapawi ang pagod habang pinagmamasdan ang karagatan. Tahimik ang gabi, pero may kabigatan sa may hangin. Buntis ang anak kong si Milen, disinuwebe. Maaga itong nabuntis. Iniwan ng ama ng bata at ako ang tanging nag-aalaga sa kanya. Simula nang magdalang tao siya, tila may bumabagabag sa may paligid namin. Natanong pa ng anak ko isang gabi habang nagkakape kami. Tay, narinig mo ba yun? Sasagot ko naman, ay ano yun? Sa wika niya, parang may narinig ito, isang tunog na paulit-ulit, paikot-ikot. Nang tanungin ko siya, ano ba ang naririnig niya? Kikik, kikik. Napabangon ako mula sa pagkakaupo ko. Patingin-tingin ako sa may dilim. Pero wala naman akong makita. Pero dinig ko rin ang mahina na parang tinig. Kikik, kikik, kikik.
Kinabukasan, napansin kong hindi makakain ng maayos ang anak kong si Milen. Tila palaging pagod. Tila palaging masama ang kanyang mga panaginip. Nasabi ng albularyong sinangguni ko na baka raw mayroong nilalang na nagnanais sa bata na nasa kanyang sinapupunan. Hindi ako naniwala agad, pero gabi-gabi parang may aninong lumilipad sa paligid. Minsan, may pulang mga mata akong nakikita sa may sanga ng mataas na puno sa harap ng aming bahay. Isang hating gabi, dumating ang isang bagyo. Nagpasya akong huwag na munang pumalaot. Pinilit kong ipagdasal ang aming kaligtasan habang ang ulan ay humahampas. Biglang narinig ko ang malakas na kikik, kikik. Paikot-ikot ito mula sa aming bubungan. Dito ay tumayo ako at kinuha ang aking itak. Ika ko sa aking anak, Milien, Milien, dito ka lamang sa loob. Huwag kang lalabas. Tumango siya, nanginginig sa takot. Dumungaw ako sa may bubungan at sa gitna ng ulan at dilim, wala akong makita, pero may naramdaman akong malamig na pumagaspas sa aking paligid. At sa may bubong, may napansin ako. May pares ng pulang mata, wari nagliliwanag at nakatingin ito sa akin. At ang anyo nito ay talagang kakaiba. Kalahating ibon at kalahating tao. Hindi ako natakot at hindi ako umatras. Isinisigaw ko ang pangalan ng Diyos at handa ako lumaban. Sigaw ko sa kanya, hindi mo makukuha ang sanggol ng anak ko. Hindi ka magwawagi. Bigla itong lumipad. Naglaho sa gitna ng unos. Binaon ko sa kahoy ang hawak kong itak. Tanda ng aking paninindigan at minumura ko ito habang papalayo. Simula noon, hindi na bumalik pa ang nilalang. Nagsilang ang anak kong si Milien ng malusog na sanggol. Na dito, nangangako ako na anuman ang mga magiging banta sa aming pamilya, handa akong harapin lahat ito para sa kanila, kahit sino pa sila.
Sa bawat tunog ng KI'KIK ay naroon ang paniniwala, takot at kwento ng bawat Pilipino. Sa lungsod man o baybayin, may mga nilalang na sumasalamin sa ating mga takot, pagkabigo at ang ating walang sawang pagtatanggol sa ating pamilya. Ang KI'KIK ay hindi lamang halimaw. Isa itong paalala na sa bawat takot na dumadalaw sa gabi, nariyan din ang ating tapang, pagmamahal na kayang ipaglaban ng ating buhay. Sa bawat kwento ay mayroong lakas, at sa bawat dilim may liwanag na naghihintay para sa atin.